Kayang harapin basta tayo ay magkakasama, no? Tama po ba? Yes! Ang sarap-sarap niyo naman pong kasama! No, alam niyo po talaga yung inyong pag-cheer, yung inyong palakpakan. Pag nakikita ko po kayo na talagang tuwang-tuwa, yun yung nakakapag-energize, nakakapag-boost ng energy level ko. Kaya maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Sarap niyo pong kasama. But anyway, ito pong next song ko. This is my latest single from my... Actually, hindi pa po released yung album, pero sana po abangan ninyo. This song is composed by Mr. Vehnee Saturno. It's called Sino Nga Ba Siya? Di ko inisip na ka pa. Akala ko panghabang buhay na kitang ibigay. Lahat na yata binigay para sa'yo. Ngunit parang may pagkukulang pa ako. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko? Ngayong lahat-lahat ng akin at pag-ibig ay binigay sa'yo. Sino nga ba siya iniwan mo? Iniwan ng bigo ng tulad ko. May pagkukulang ba ako nagagawang saktan ang puso ko? Kahit dayain ang puso at isipan ko, damdamin ko'y hindi pa rin nagbabago. At kung maisip na di na siya ang iyong gusto, magbalik ka na at ako'y naririto. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko? Ngayong lahat-lahat ng akin at pag-ibig ay binigay sa'yo.
Sino nga ba siya iniwan mo? Iniwan mong bigo ang tulad ko. May pagkukulang nga ako. Lahat-lahat ng akin ang pag-ibig ay ka. May pagkukulang ba ako? Nagagawang saktan ang puso. Ito pa isang masakit na kanta para po sa inyo lahat. Every time I get my hopes up, they always seem to fall. Still much better than, much better than what can never be at all. You can hold. You can hold what could have been on a throne. You can hold what could have been on a throne.
Thank you po!